For yesterday's video mga katilawi, ayan, so medyo may hangover pa. <laughs> Ayan. So, ayan, may short ako nga video bala mga ka-Ivana. Ayan, so nga istorya sa inyo, ayan. So kahapon bala ginhagad ako sa akon nga friend kay birthday sang iyang uh, mama, ayan. So sa family niya, ayan, thank you so much kasi ginhagad nanda ako makadto sa may Passi, ayan. So mga around um, alas tres or alas kwatro kami nag-abot. Mga two hours amon nga biyahe, ayan. So medyo malayo-layo daan na rin diri sa Pavia, labot mi sa Passi, ayan. So amo to tayo, uh, syempre, um, daw exciting kasi syempre pagkaaga may ano pa kami, may outing pa kami, ayan, ayan. Di ba? <laughs> Nagawa na naman, nagawa na naman ako, ah, oo. Tapos, um, amo to yung pag-abot namon. So, nag uh, happy birthday, happy birthday, kanta-kanta. Syempre, may laps in, ang mga pagkaon. <laughs> Ako gamay yung akong kaon kay syempre, basta bala may, may notes, notes to eh. <laughs> May nota. Tapos, uh, syempre, hindi natin malikawan ang, <laughs> ang ano, ah, basta. <laughs> Di amo to dayon. So, kun kaon, ayan, so hasta nga magdulom na, may kanta-kanta, may sing alom. Hindi, hindi pa ako dabo kanta eh. Syempre, mahiya ako, basta mag-uran bala. <laughs> Kami dara kami mga tent mo. Mm-mm. Di amo to dayon. So, so na ano rin to na daw na ano rin to mga inuras, amo to. So may kanta-kanta, nagkanta man ako eh. Tapos shot ako kataga didto. Mm, shout out lang sa may girl ha. Ipahubog mo gid ako. <laughs> Ayan, pakita ko lang mga video. Ayan, ito mga video na oh. Tapos uh, amo to dayon. Sige, nalagaw-lagaw niya ang eksena. Nagtimpla siya sang gin. Ayan, kay wala kami bakal kaya ilim nun. Bali ang anda nga gin nga ginbakal amo tong gintimpla nanda with uh, ano mix nila sang ano sang juice nga orange. Dayon, again shot na ako isa ka baso. Mm. Siyempre, giniinom ko man eh, siyempre pangayaw ko. Siyempre, makipag-friend man ako dito sa mga tao. At least bala, basta pag-amuma bala. <laughs> Di ba, hindi ko na-expect to. Kami ni Tepen sa Suya, shout out Tepen sa Suya, ginbayaan ako sa ere. <laughs> Siyempre, damo itong tao, damo mga lalaki. Dito nagsabay-sabay sa piyak. <laughs> Hoy, sena ako eh. Amo ko na hindi ako na magpainom-inom katama. Kaso, na napilitan ako kay siyempre, damo nota. Anong matabo? Uh, ako na na na. <laughs> Isa ng baso, naubos ko. Yung patagayan, lupot ako ti Miga. Tapos naubos ko pa kin. Tapos, uh, siyempre, ang lubot ko man, di ako para inom ba? Tapos ang lubot ko takon, doon ang batyagan ko kita na nga sakit na siya. Mm. Ading kaptan ako guro ni Ken. Mm-hmm. Basta hindi ko rin kaya, bala. <laughs> Batyagan ko hindi ko kaya. Tapos, uh, kaptan na lang ako, naghamboy man lang ako. Dumduman, dumduman ko kita lang mga panginoon. Hamboy ko. Tapos nagpanaw lang ako. Hindi ako sa kwarto. Tapos amo to, nagpirang-pirang ko. Pero hindi ko kaya. Nagbangon ako kay kaptan ko, mama, nag-joke. <laughs> Kisa. Namo na mo joke ako. Tapos kita ko sa lababo, kaya tanaw, damo na mo, bilog pa. <laughs> Bilog pa ang baboy nga estupado. <laughs> Sorry gid, sorry gid, sorry gid. Siyempre, nahiya ako kay nagsuka ako. Timig ka pangugas, nagisulan ta na. Tapos nagsuka ako. Kaya hindi ko na gid kaya. Kaya, mm, tutuod na na kariya. Tapos amo to dayon na tabangan nanda ako eh. Ano ako kuno na, ano ako ko dyo. Tapos kaya ko pa ba, kaya ko pa, matsyag, kaya ko eh, kaya ko. Kaso hindi ko kaya. Ang galibot, ang galibutan.
<laughs> Away, sila sa isip ko, basi masyatay na. <laughs> Bako basi masyatay na ako, daraan niyo ako sa ospital. Ay, so, grabe gid na gali kung ano ka no. Grabe gali kung mga hubog ka no. Daw panumdum mo lang si tanan, si Santanas, ang guardian angel mo. Ay, panumdum mo na. <laughs> Panumdum mo na lang kung anong matabo kanimo. Totoo na. Grabe gid na experience ko yata na as in. Bawo pagkaaga, mga alas singko, bugtaw ko. Ara mo nang girl. Turugan ang girl. <laughs> Turugan, tapos uh, nagsuka, mangalita na ako na ba sa mga upod ko. O di ba, makan mo niya, hindi na ako ang nasuka, siya man. <laughs> Binisi na mo yung duwain, no? Ay, nakadlawan ako sa mga upod ko. <laughs> Kamusta nanda ako kung uh, okay pa ba ako, kung uh, ang kalibutan nadulag din. <laughs>
Hi, Tep!
Maininit.
Bolto, bolto. Ito sa may takore.
Hindi ko kam- hindi ko kamo kilala. <laughs>
Hambal ko gani kon ko grabe ko kodlaw na kay Tito Nis Ruka pena Ruka man mo.
Namahaw ako po, gamay lang kanon, tapos nagsabaw lang ako. Amo lang gid to, pero gintsuka ako man gyapon kay basta ako mag-inom gani ako sang tubig, daw ginatsuka ko siya. Mm. Tapos as around to mga eight na to sang aga kay mga plano ron kami ma-outing kami sa may Suhot mo, amo na kadto kami sa Suhot. Ti amo to dayon, ang bako basta hindi lang ako magsuka sa ano sa may sarakyan kay syempre karuya naman bala. Ay, pero namon to mga two hours naman nga biyahe namon ah. Mm. Tapos pag-abot didto, na, na matchoy, may batchoy didto. Tapos um, amo to dayon eh, namin didto kay marigo sa pahurom amo to. Tapos pagpahurom didto, maisipan naman yung ano kami maglangoy. Ti syempre ang bako pare hindi dad malangoy, hindi man malangoy si Stephen, ti ako takon malangoy ako ay para ma-experience ko man kay first time ko na makadto sa na nakakadto na last time muna. Ti ako experience ko gid na. Ti syempre nanaog man ako didto kay na nangyat man ako sa mga upod ko naglangoy. Ti nanaog man ako lan, siyempre anon ko man eh tawag na eh lantawon ko man kung ano gid makaramig ang tubig. Bawo pag tapak takon ramig gid man gali. <laughs> Nami didto kay maramig. Oo, nami ang place na didto kay malamig siya ang tubig as in kay halin sa may kuweba, ayan. Tapos um, amo syempre langoy ti gamay, tapos syempre suksok ko na yung juwig ko. <laughs> Kung mabasa ang akon nga buhok, ah, makita mo gid ang bulan na. <laughs> May lang bulan pero ang sanag kadlaw makita mo gid. <laughs> Pero suksok na lang ako sa wig. Tipo amo to dayon naglangoy ako didto tapos nagsalom na ako, kis alang ano salom. Batyaga. <laughs> Si salom, salom pa salom ko. Aptay ko man wig ko para hindi magluta. <laughs> Abi nandara ko ng ulo ko nagluta. <laughs> Ano mo naglangoy. <laughs> Karuya sa mga daddy. <laughs> Comment ko dito daw super, hindi naman siya masyadong maganda. Para sa akin, hindi siya masyadong maganda. Yung tubig lang talaga ang ano, ang nami dito kay maramig. Pero hindi siya malinaw ha. Hindi ko lang alam kung malinaw siya sa ibang araw, ganyan. Oo. So dito dapat uh, ano ka gid ang um, amlig or amligan mo gid ang self mo. Hindi ka gid dito maglumpat-lumpat, dapat panawon mo gid kay maan mo budlay dito kung mga may mga bato-bato, ang muna bala hindi ka gid maglumpat gid tanan kay lubog ang tubig, okay dahil kung masinaw kay makita mo. Uli na lang kami, te amo to dayon. Nangura na lang kami sa may dalan, pero okay naman, grabe ang experience namo no. Thank you so much sa inyong uh, family Tepen, ayan, sa tita, hello, shout out sa inyo kandaon Ken, ayan, Manong, hello, shout out sa inyo dyan. Thank you so much sa pag-invite sa akin. And then amo to, um, God bless lang sa atin permi nga trip. Ayan, safe lang kita permi um, para more pa ang ating outing. Ayan, see you next time. And um, good health lang kita para um, tanan kita happy. <laughs> Ayan, so thank you so much. Bye-bye. See you next outing. Bye-bye.